Ito mga idol kay Boss Perry, oh. Solid yan, oh. Banded pa, banded.
Ano to, kak na to, boss?
You know? Hindi lalabas si Boss Perry. Solid talaga mga pala, ano ni Boss Perry, oh. Oh. Yan mga idol, ang sitwasyon dito sa ano, Bocaue. Ayan si Boss Pogi, oh. <laughs> Hop. Meron na naman mga ano. Idol, dito tayo. three five three five daw to mga idol, oh. three five three five, ah, mga idol. May mga bawas pala mga idol. Oh. three five three five daw to mga idol.
Boss Vic, salamat.
three five three five lang mga idol, oh. Solid, solid ang mga manok ni Boss Vic. Ah, nagbalik sila Julius, ah. Nagbalik. Oo. Nagbabalik nila Julius. Oo. Nawala yan eh.
Oo, tagal na wala to.
Hmm. Naubusan ng ano. <laughs> Ito mga idol, three five three five daw.
Si John nandyan?
Oo.
Nasaan?
Nadali na namin yung banda ron eh.
Ah,
Mura na yung kay ano, Dada. two K lang, gaganda.
eh medyo ano ako tawag dito. Nagpatanghali talaga ako kasi
Ay.
madilim.
Wala nga ginagawa, madilim eh. Nagpapatanghali ako pero madilim pa rin ako dumarating.
Pero maaga ka.
<laughs>
Ah, madilim pa rin ang dating mo.
Oo. Oh. Yan mga idol, oh. three five three five lang daw to mga idol kay Boss Vic. Yan. three five three five lang yan mga idol, oh. Oh. Kay Boss Vic to mga idol. three five three five. Boss, three five three five. three five three five daw mga idol. Kay Boss Vic to. Oh. three five three five yan mga idol. three five three five mga idol. Kay Boss Vic. three five three five yan mga idol.
three five, three five lang yan mga idol.
Yung hawak ko, magkano?
Ito, si, ito pasikat na rin to si boss eh.
Dalawang libo lang to, boss.
Mura magbenta to eh.
Mura kasi mag...
Dalawang libo lang.
Oh. Dalawang libo lang yan, boss. Gumaganda na yung scratch pen mo, boss, ha?
Abuhin yun, di ba?
Oo nga.
<laughs>
Abu abuhin yun, di ba?
Abuin.
Nag, nag-improve na si boss eh.
Abuin.
Mukhang malaki na kinikita. <laughs> Gaganda na ng scratch pen eh, oh.
Okay lang, oh. Ayan, oh. Nag-improve na, oh.
Oh.
Ayos na.
Oh, pumpkin.
Mga bago. Ito, pumpkin yun. Ganda.
Ah, solid ang mga manok ni boss ngayon.
Pumpkin.
Mga quality na.
four five yan.
four five, dalawang taon.
Solid oh, four five lang oh.
Ito, four five.
Oh.
Pumpkin hot. Pumpkin sweater.
Pumpkin sweater.
Pumpkin sweater yan mga idol.
Pumpkin sweater.
Gada lang.
Oh.
Dito mo, para may pang-thumbnail tayo.
Magulang.
Yan oh.
Ayan.
Oh.
Baba mo lang, baba mo.
Ito mukhang tatalo na kay Perry to si boss eh. Oh.
Mura magbenta to si boss.
<laughs>
Magulang na to, puro
Boss ga.
Boss, paulit ang number mo na.
zero nine four seven eight one five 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 three five.
Pangalan.
Gaga Gonzaga.
Ayan, si Boss Dada ng Bocaue. Nagro-groto ka rin, di ba?
Roto,
Oh.
Magkano yan, magkano?
four five.
four five lang mga idol, oh. Oh.
Pag tumawa, dapat na libo, bigay.
Yun, oh.
Hanggang four K mga idol.
Eto, madaling kausap to si Boss Dada, mga idol.
Isa.
Ayan, oh.
Ayun, kapatid niya yun.
Oo, oh, kapatid.
Ang kapatid, oh. Ang ganda, oh. Solid, ah.
four five kaya, pwede.
four five din hanggang four K.
Oh, hanggang four K daw, mga idol.
Mga ano to, ilang months na mga to?
two years na, boss.
Ay, mga top na pala mga to, mga idol. Maganda. Oh.
Ang ganda ng mga manok ni Bossing ngayon, ah.
Ito, ito, boss. Kay Bob to. Ay, kay Bob yan. Dito, dito.
Dito, boss, magkano?
Yan, dalawang libo.
Oh, itong lahat, dalawang libo.
Talisay yung tapulik.
Ayun, oh, dalawang, ayun lang ang three K. Ayun.
Ito, tatlo to.
Pero dalawang libo daw to, mga idol, oh. Mura.
Ano to, Golden Boy?
Limbuyugin. May pagka-pumpkin.
Ang buyugin, mga idol, yun. Alam buyugin. two K, two K lang daw, mga idol. Napakamura magbenta nito ni boss. Oh.
two K lang.
Kaya pala nag-improve na si boss, eh.
Mura kasi magbenta kaya
Mura na ang mga manok. two K, two K lang daw, mga idol, oh. Bawas pa yan. Limbuyugin, oh. two K lang, oh.
two K lang mga idol.
Solid.
Ito to. Top na to mga idol.
Solid, oh. Oh, alimbuyugin, two K lang, mga idol.
Bulit to mga idol. two K lang dito mga idol.
Yan, three K daw yan.
Ay, three K.
Ah, three K.
three K pala ito mga idol.
Ah, ito lang ang three K, mga idol. Pero solid, solid naman kasi yan.
Dalawang taon.
Dalawang taon na, oh.
Dalawang taon na kasi mga idol.
Oh.
Yan. Solid yan mga idol. Oh. Ito, three K itong ano, bulik. Ganda. Oh, two K lang, ay three K lang to mga idol. Pero itong alimbuyugin, yan. two K lang mga idol. Mura. Oh. Mura magbenta si boss. Solid.
Magkano yung ano ko ba?
two K lang. Gano'n daw?
Hindi naman masabi, mura lang daw.
<laughs> Ayan mga idol. Ito yan, no? So, ano, four five, pero may bawas pa mga idol. Pumpkin, sweater ni boss. Uh,
Magkano, boss Bob? Seven.
ayan, dito kay Boss Bob, mga solid din ang mga manok nito, eh, oh. Maganda, oh. Kano raw yan?
two seven, mga idol.
two seven lang to. Ayan, oh.
Gilmore.
Gilmore, ang ganda ng ano, oh.
Gilmore Hats, mga idol. Ito, kak natin.
Grabe, oh. Ang gaganda rito ngayon, mga sulok-sulok, ah.
Dito tayo sa sulok-sulok.
Murang-mura. Oh. Pag uh, gusto niyo maka-discount mga idol, dito kayo sa sulok-sulok. Saka yung sa bungad, yan, mga mura mga bentahan dyan. Kasi pa isa-isa lang yung mga benta nila, kaya mura. Oh. Ito, solid, oh.
two five.
Oh, three five mga idol.
two five, two five.
Ay, two five lang pala. Oh, two five lang daw to.
Boss Bob lang to, mga idol.
Eh, Boss Bob naman to. Kaso walang number to si Boss Bob.
Ah, walang number. Punta nyo lang dito sa may Bocaue.
Pupuntahan nyo lang dito. Oh. Solid yan, oh. Oh. Yan, mga idol. Dito yan. Solid. Wala si nila. Andiyan na ba? Mm.
Ayan, mga idol. Boss Bob lang hanapin nyo, mga idol.
Oh.
Solid yung mga manok niya.
Ayan, oh. Solid. Ang gaganda ng manok ngayon, mga idol. Ang mumura pa, two five. Ah, mga idol. Ang ganda, oh.
Magkano yun, boss?
Gano?
two six.
two six lang, oh.
Gilmore Hats
Gilmore Hatch, mga idol.
lang. Stock pa lang yan, no?
Wala dyan kay Boss Bob.
Full stock. Ah, full stock.
Puntahan nyo lang dito si Boss.
Kaya nyo lang si Boss Bob dito.
Sa mga detalye. Ayun, oh. Ganda ng mga manok ni Boss Bob. Yun. Likabok. <laughs> Ah.
Sige, sige, boss.
Ayan si Boss Bob. Solid pumpkin ni Boss, oh. Boss Dada.
Tapos ka na ba doon?
Di pa. Noon ako lang to, eh.
Balik tayo doon?
Likabok na to.
Doon muna tayo. <coughs> Yun oh, pumpkin ni boss oh. <laughs> Oh, ayun yung sinasabi natin na quality ng pumpkin ni boss.
Magkano yan, boss?
Limang libo lang. Ngayon lang to.
Manlibo, manlibo lang oh.
Oo.
Ano Lang yung price niya na five K.
Nung nakita ko yan, hindi pa ano ah.
Ah,
Born to be wild. Ah.
ayan, mga idol.
Eh mga idol, dito uh, ano, sa kakasabong ni Pet.
Sasabong ko.
Gusto mo shout out? Ha? Oh, shout out daw si boss.
Hindi, okay lang.
<laughs> Oh.
Shout out.
Sige, shout out. Taga saan ka, boss?
May kawayan, boss.
Ha?
May kawayan.
Ah, may kawayan lang. Oo, lapit lang pala. Ayan. Ayan, mga idol. Si Boss Kulot, oh. Pumpkin. Solid yan, mga idol, oh. five K.
Ang ganda ng ano.
May number tayo ni Boss Kulot, ha. Kontakin nyo lang.
Araw lang na to.
Oo.
Ng presyo, kailangan na ano.
Oo. Bihira magbenta to si Boss, pero quality talaga. Okay, Boss, salamat, ha. Oh, ayan. Ito, si Boss Perry na naman tayo, mga idol. Oh, quality, oh, paubos na ang dala ni Boss Perry. Ang bilis. Oh, yun, oh. Laki ng dala ni Boss, oh.
Ay. Ano yan, boss? Tornado?
Laki niyan, Boss, ah.
Boss, anong line yan?
five K sweater.
five K.
Magkano yun, Boss? Magkano? five K din.
five K din siya.
Oh. Ulit kay Boss Perry, mga idol. Ilan dala mo ngayon, Boss? Socho. Ayan. Paubos na. Oh. Socho dala ni Boss Perry, pero paubos na, mga idol. Boss Perry, mga idol, oh. Oh, pumpkin ni Boss Perry, oh. Oh, solid pumpkin ni Boss Perry. Lupit. Ito, mga idol, bulag to. Ayan. three K daw. Panglahi lang. Ayan. So, solid. Ayun yung pumpkin ni Boss Perry, oh. Oh. Solid yan. Oh. Solid ang bitaw, mga idol. Ayan, oh. Pumpkin. Tapos ito kay Boss Jun. Ayan. Medyo na ano tayo doon. Oh. Ito, mga idol, puro solid. Ito, oh. Magkano yan, Boss Idol?
Hindi sa atin to.
Hindi ba sa'yo? <laughs> Ba't tinawa ka mo? <laughs> Ayan, oh. Solid. Si Dagul, hindi, hindi daw pala sa kanya yun. <laughs> Pero hinahawakan. So, talaga to si, ano. Ito, mga idol, oh. Oh. Ayan si Nils, oh. Late.